Okay, andito na tayo sa part 2 ng ating maliitan na solar setup, mga chong. Ipapakita ko sa inyo kung ano na yung progress. Last video, nilagay natin yung solar charge controller, ATS, at saka yung mga breaker natin. At saka yung 10,000 watts na inverter. Okay, ngayon, sa second part, ipapakita ko yung wiring. Kaso, di ko na lang ipapakita yung paglagay natin sa mga wire. Matagalan pa tayo. Madali lang naman. Okay. Ilagay na natin yung power meter natin. Ito yung i-connect natin dun sa solar panel. And then, papuntang breaker at saka papuntang solar panel na slot sa ating solar charge controller. And then, wire dito, papunta namang breaker, papunta yung battery mamaya. Kaso wala pa yung battery. Yung yellow, kasi wala tayong red, yellow yung positive natin, tsaka ground yung black. Positive, ground or negative. Okay. Dito, positive, negative, positive, okay, negative. Okay. And then, dito sa breaker ng ATS, yun pa rin. Since dito yung solar natin, yung main natin na supply, dito yung pang-emergency, dito tayo kuha sa, doon tayo kuha sa electric company, like sa amin dito, Soleco. Okay. And then, positive, negative, papunta dito. Ay, hindi. Ano na to? AC na to. Kasi AC na yung breaker. Mula dito, naging AC na. Papunta doon, AC na ang lalabas dyan. Okay. Ito yung ground. Ito yung live natin. Yung may dumadaan na 220 to 230 volts. Dito yung ground. Dito yung live natin. Yan, ATS. Tsaka papunta dito. Yan, yellow. Okay, papunta yan dito sa ating 6-in-1 digital display para makita natin kung ilan yung na-harvest natin. Kasi kailangan din to ng 220 na supply. Kaya nag-tap tayo dito. Yan. Then, dyan. And then, sa ATS, I-ground mo lang o i-connect mo lang yung 2 at saka 2. Iwan ko kung makikita yan sa video. Try natin. Yan. And then N at saka N. Sa next video, dito ko kukunin yung papunta sa mga ilaw natin at saka yung sa mga maliliitan lang na mga appliances like TV, flat screen. Dito ko, yung linya ng bahay natin. At saka, ilalagay ko tong sensor para mariread kung ilan yung wattage na kinokonsume natin. Okay. And then, naglagay na ako ng low voltage disconnect. Kasi, yung inverter natin, hindi natin i-connect dito sa load. Kasi yung load dito, ang low voltage disconnect is 11.5. Masisira na yung battery natin. Napakababa na. Dapat ay 12 point, set natin ng 12.56. Basta 12.5 to 12.8 ang set natin dyan para hindi masisira yung battery natin. Okay. Explain ko mamaya, baka nalilito kayo sa wiring dyan. Kasi nakalagay yan sa box. Lagyan natin ng acetate. Dyan, takip natin para hindi kalawangin. Kaya hindi magka-rust yung mga connector. Okay. Sa LVD naman, ito yung connection natin. Inverter. Ito yung inverter. And then ito yung heavy duty relay. Ito yon. And then low voltage disconnect. Yan. Yan. Tsaka papuntang battery. Okay. I-wire natin yan. Lagyan natin ng wiring kung paano gumagana. Okay. From positive, ito, positive. Positive na ito yung out eh. Ito yung to battery, papuntang battery. Yun. Negative, positive muna. Positive. Okay. And then, negative. Yan. And then, ito naman na yung out. Positive, papuntang Pin 85. Yan o. Pin 85. Dalawa yan eh. Pin 86 at saka pin 85. At saka yung negative, papunta namang pin 86. Yan. Pin 86. Yung positive, out, papuntang pin 85. Yung negative, papuntang pin 86. Yan. Tsaka dito, yung supply natin sa LVD, positive, negative. Okay. At saka, yung battery natin, ito, negative ng battery natin, inverter natin, yung negative sa inverter natin, papuntang negative ng battery. Yan. Walang putol yan. Dito tayo sa red. Yung positive ng inverter, dito ilagay. Kasi switch yan eh. And then, yung kabilang positive, papuntang positive. Yan. Parang ganun lang. Yung out ng negative, papuntang pin 86. Out, positive, pin 85. Ito yung heavy duty relay natin. Ito. Kaya niya hanggang 100 ampere yung relay natin. And then, pag may supply na, connect natin yung negative sa inverter papunta doon. Walang putol. At saka, lagyan natin ng supply yung LVD natin papuntang negative, papuntang positive. 12 volts yan ah, kasi battery. And then dito, ito na yung may cut. Yan. Ito yun, blue. Yun o. Tak, cut, papunta dyan. Yan, papunta dyan. Tsaka ito, papuntang battery. Yan, papuntang battery. Wala tayong red na ano eh, wire. Walang available dito. Kaya blue na lang para maiba yung kulay, ma-distinguish natin yung positive at saka negative. Okay. Yan, ipapakita natin sa next video kung paano gumagana ang LVD at saka relay.
Yun lang. Abangan ang next video natin at salamat sa pagsubaybay. Okay. Sana may magchika sa atin para maipagpatuloy natin yung ano natin, yung setup natin. Maliit ang setup at saka yung mga gustong matuto na kagaya ko na mahilig mag-DIY, may mga video pa rin na masubaybayan. Maraming salamat. Bye-bye.